Tapos, may alambre ba tayo? Ay, hindi. Asan ba yung alambre ng ano? Lagyan ng tubig tsaka vitamins.
Anong vitamins po?
Vitamin Pro.
Ano po?
O kaya yung ano, third, tingin mo, Premoxil.
Ano po ba nagagawa na?
Antibacterial yun eh.
Tapos yung vitamin pro?
Vitamins. Ay, naku, hindi aabot. Maliit to. Iurong mo yung kainan niya doon sa bandang gilid. Balik mo to doon sa loob. Simutin mo lahat yun nandun doon.
Ano po?
<clears throat> Ayan, unang customer ko <laughs> sa tinda natin.
Ayan, swerte daw yan. Punto pa.
Ayan. So ito yung 66. Papapalit lang ako. Ayan, pinalipat natin yung ating mga sisiw. Tapos dito natin ililipat yung pagkain nila. Yung pagkain nila.
Ano pala?
Ayan. Kasi kasama naman po yung inumin.
Hindi, meron na po sila dyan.
Meron dyan. O yan, kunin mo yung ano. Ayan guys. Ilipat na natin sila. <clears throat> Nalinisan na tong kulungan. So yan. Ito yung ating tornado. Andiyan na. So pakain na rin natin yan. Rhode Island. So bakante itong dalawa, lilinisan namin ni Alter dyan. Tapos andito yung manok ni Kuya Danny. Yan. Yan. So baka bukas, dadalhin na natin yan sa kanila. Tapos andito yung isang manok niya na may dalawang sisiw. So, ayan, ayan si Goldie. So, Hindi na siya ganun umaalis dyan. At ayun na nga. Merong isang Rhode Island. So yan, guys, yung medyo brownish, hindi na po natin tatanggalin yan. So hahayaan na natin yung native hanggang sa maglimlim siya dun. Ay, ala! May dalawang itlog dito, third, oh! May dalawa. <laughs> Ang tanong, sino na naman nangingitlog dyan? Tayo, hindi nyo sinisilip yan.
Parang ano siya, Rhode Island. Ay, hindi.
Hindi, maliit eh. Tingnan mo yung Rhode Island, oh.
Feeling ko yung nasa itim na yan.
Ito yan, oh. Oh. Oh, i-compare mo.
Feeling ko din sa itim niya.
Oh, i-compare mo. Oh.
Mas malaki.
Mas malaki yung sa...
Rhode Island.
Actually, hindi nga raw Rhode Island yan eh. Kabir o hybrid. Yung ating bibi, hindi natin alam kung saan nangingitlog. So, wala rin dito. Wala rin dito. So, ikutan na naman natin. Sige!
Ano na? Yeah. Kain ka.
Ayun yung nanay nung ano. May special treatment kay Dilaw ah.
Siyempre. Paborito niya ako. Paborito ko siya.
Talaga. Oh, ayan, pinalalapit mo sa kanila. Oh, di, pag nakita nila yan,
Doon kayo.
ayan si Puti.
Doon. Doon. Doon.
Ang sarap lang tignan, oh.
Tara dito. Dito.
Tama na muna. Enjoy mo pagpapakain. Oh, sige na. Dapat ini-enjoy mo pagpapakain.
Sige, sige, nakikisiksik yung mga itim na <laughs> manok oh.
Tapos din pag ako may nakita akong itlog dito. Gawin na natin itong itlogan.
Hindi, temporary. Oo. Pero pag tagulan, di pa pwede yan dyan.
Ko.
Parang mo lang sa ibabaw. So, yun ang ating update guys sa ating ano. So, may dalawang itlog <clears throat> doon sa isang limliman. Tapos may lima doon sa kabila.
Sige. Nahabol-habol niya ako. Tanggalan natin ng kalat.
Kukulit na mga to.
So guys, kukuha tayo ng isang itlog kasi magluluto po ako ng pancake. Charing.
Kumakain si Goldie. Iniwan niya yung ano niya. Yung mga nalalaglag. Inisip kong dalawahin yung ilaw eh.
Kasi nagkukumpulan nga sila doon.
Alam na alam nila kung saan sila pupunta oh.